Magandang araw po sa inyong lahat, ha. Ngayon po ay araw ng, ano bang araw ngayon? Sabado, no? Pero syempre, nag-aaraw-araw po tayo ng Spox Hour dahil wala naman tayo masyadong ginagawa dito sa The Hague. Anyway, pag-usapan po natin ngayon yung kakatapos lang na oral argument ng PhilHealth at saka yung tatlong Pilipinong naaresto di umano dahil sila ay espiya ng Pilipinas sa China, no? Well, alam niyo po, malapit talaga sa puso ko yung PhilHealth na yan dahil tayo nga nagsulong sa universal healthcare, no? At sinulong natin yan dahil nga dun sa mapait na karanasan ko ng nanay ko, sasabihin ko na po, no? Kasi yung si Justice Lopez, eh sinabi niya, no, wala pang 2% ang nakuha niya sa PhilHealth, ang ginastos niya 7 million para sa cancer. Ang nanay ko po, pagkatapos ng 4 na taon na pagkakasakit bilang renal patient, no, yung kidney dialysis, umabot po siya ng 32 million pesos. Kaya nga po, nung araw na siya namatay, limas na limas ang kanyang cash. Wala po siya ni isang kusing na natira dahil lahat po yan ay napunta sa ospital. Kaya nga po, inalay ko ang universal healthcare na yan nung ako'y sinulong ko yan sa 17th Congress para sa aking nanay dahil alam ko na yung nanay ko na meron ng kaya, may ganong kalaking halaga na naubos sa kanyang pahospital, ay hindi ordinaryo sa Pilipino. Dahil ang ordinaryong Pilipino, kapag wala kang pera, mamamatay ka na lamang. At ngayon nga po, isa sa benepisyo ng universal healthcare ay 4 na beses isang linggo, libreng dialysis. Kasi yan po talagang dahilan kung ba't nalimos ang nanay ko, no? Kaya talaga namang inuna ko po talaga sa mga benefits ay ang dialysis na yan. Ano ho nangyari dito sa latest hearing? Natapos na po ang oral arguments. Nagkaroon po ng 3, 4 na oral arguments na yan, no? At pinapasumite na po sila ng memorandum. Isa sa mga nangyari dyan ay sinabi nga ni Justice Lopez na 2% lang ang nakuha niya sa PhilHealth, samantalang ang kanyang total bill ay 7 million. No? Ang nakapagtataka, bakit nga ginagamit ang pera ng PhilHealth para sa mga infrastruktura, gayong napakaliit ng coverage na nakukuha natin para sa pa-ospital? Yun nga ang experience ni Justice Lopez, 2% lamang. Ang sinasabi ng PhilHealth hanggang 18%. Kung may pera talaga ang PhilHealth, dapat yan 100% kung kakayanin. Yan ang intensyon ng batas. Dahil, ito nga po, kasama naman yan sa legislative history, nung ako'y nag-sponsorship speech ng Universal Healthcare, eh talagang dinitali ko yung karanasan ko sa Inglaterra nung ako'y nag-aaral ng 1995, no? At sinabi ko na libre lahat ng aking gamot. Una, merong 2 pounds na administrative fee, tapos pati yun nawala na. At ngayon ako'y asylum seeker dito sa Netherlands, ha, libre na rin po lahat ng gamot ko, pati yung pagkamahal-mahal na Ozempic na prescribe naman po sa akin. Dahil yung Ozempic lang, yung ginagamit ng mga celebrities na nakakapayat, eh yun lang yung talagang nag-control ng sugar ko sa kauna-unahang panahon. Libre po, binigyan ako para sa isang buwan, 4 na pens, no? Napakamahal po noon, no? Pero bukod doon sa sinabi ni Justice Lopez, nagsalita rin si Justice Caguioa. Bakit ba ang akala ninyo ang budget ng PhilHealth ay nakasalalay sa national budget? Samantalang yung sin taxes law, yung batas ng PAGCOR, batas ng PCSO, eh nakasulat doon talaga na mga pondong yan ay gagamitin para sa universal healthcare. Kaya nga po sinasabi ko, nung nais ko rin palitan ng pangalan ng PhilHealth to National Health Service, kasi pag PhilHealth, iniisip pa rin natin insurance, hindi po. Talaga pong ang ating layunin sa universal healthcare ay wala ng Pilipinong mamamatay dahil lamang sa kahirapan. At dahil dyan, alam natin na hindi dapat manggaling lamang sa premiums ang gagastusin ng PhilHealth. Kaya nga po merong budget ang pangtao ng budget. Pero bukod dyan, yun nga po yung kabuuan ng sin taxes, kalahati ng PAGCOR, kalahati ng PCSO, kita, lahat po yan dapat gamitin sa universal healthcare. At syempre, hindi pa rin mawawala yung premiums dahil nga kinakailangan mapalaki natin ang pondo ng mas malaking benepisyo. So mali po yung ginawa ng Marcos administration na linipat nila para sa infrastruktura. Dahil ang patunay nga dyan, ang sabi ng PhilHealth, eh, mag-aim sila na 18% ng hospitalization masasagot. Hindi po. Ang aim is dapat 100%. So wala dapat pondong binabalik sa national government dahil lahat ng pondo talaga, ano ba naman kayo, ang dali-dali na makaintindi dyan. Lahat ng pondo para sa ilalim ng batas ng universal healthcare, yan ay dapat gamitin para sa pagbababa ng premiums ng PhilHealth o di naman kaya eh, pag-i-increase ng mga benepisyo. So yun ang sabi ni Justice Caguioa, no? Tapos, yun nga po, yung sabi ng Vice President na yan, na si Limsiaco, alam mo, matagal ko na binabatikos si Limsiaco na yan. Hindi ko maintindihan ba't hindi matanggal-tanggal yan. Eh, para siyang linta na nakadikit sa PhilHealth. Pero wala namang ginagawang mabuti sa PhilHealth yan. Puro kapalpakan, pati itong paglipat ng pondo, no? Hanggang 18% lang daw ang tinatarget nila na hindi tama. Hindi po tama. Dapat zero billing ang objective ng universal healthcare. Kaya nga ang tingin ko po, yung malasakit law, eh yan po ay superfluous. Dahil dapat talagang ipatupad ang universal healthcare at talaga naman po magkakaroon tayo ng zero billing. Okay? Tapos, ayun nga po, kaya naman na ang sabi ni Justice Lopez, at least dapat kalahati ng hospitalization ay masagot. Eh, Mr. Justice, tama po kayo dyan na dapat mas malaki than 18% na tinatarget ng PhilHealth. Pero ang ating layunin po ng ating ipinasa yan, dapat 100% billing eh sagot ng PhilHealth. Gaya po dito ngayon sa Netherlands. 100% ng gamot ko, 100% ng lahat ng pahospital, basta ikaw ay miyembro, ay libre. Yan po ninanais natin sa Pilipinas. At huwag niyong sabihin kulang ang pondo natin dahil nakapagbabalik nga kayo ng pondo sa national government. So hindi po totoo yan na wala tayong pondo. Sapat-sapat po ang pondo. Ulitin ko lang po ha, hindi po para sa mga buwaya yung universal healthcare na ating ipinasa yan.
Pinasa ko po yan dahil tayo nagkaroon ng karanasan dito sa Europa at ang tingin ko naman, sapat-sapat na ang ating resources para ibigay